I am ready. GMA Weather, serbisyong totoo ng GMA News.
Ngayong weekend, malakas na ulan ang posibleng bumuhos sa ilang bahagi ng bansa, lalo na sa Mindanao. Umiiral pa rin kasi ang Intertropical Convergence Zone sa buong Mindanao, Visayas at sa probinsya ng Palawan ayon sa PAGASA. Bukas asahan ang ulan sa buong Mindanao mula umaga hanggang gabi. Base po yan sa datos ng The Weather Company. Katamtamang ulan ang mararanasan sa ARMM, Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao. Sa linggo, buong Mindanao na ang may malakas na pag-ulan sa maghapon. Western at Central Visayas naman ang uulanin bukas ng umaga. Sa hapon, may ulan na rin sa eastern section. Pagdating ng linggo, buong Visayas ang maaaring ulanin mula umaga hanggang gabi. Posible namang umulan bukas ng umaga sa Southern Luzon. Pagdating ng hapon, may ulan na sa Ilocos at Cordillera Regions at Central Luzon. At sa linggo, halos buong Luzon ang uulanin sa hapon. Habang sa Metro Manila, mababang tsansa ng ulan mula umaga hanggang gabi bukas. Pero sa linggo, tataas ito sa hapon. Yan po ang latest mula sa GMA Weather. Magplano para sigurado. I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.